Mga kagurs, ang nangunguha pala kami ng maliliit na dikya.
Lubo pag na. Pag na.
Yung nakikita nyo yan mga gurus ay puro yan dikya. Maliliit po na dikya. Yan ang ipapamain namin sa isda po. Yung mga malaking isda. Yan o. Nangunguha kami mga gurus. Yan. Oh, ang dami na namin nakuha oh. <laughs> So, nasa laot pala yung mga dikya na yun mga gurus. Lumulutang. Yan oh, ang dami din nangunguha oh. Mga kapwa din namin mandaragat. At you, oh, yun oh.
Wala nagikuha naman sila na.
Mga kasamahan din namin yan.
Lapok ra ba ang wala no?
E, kailangan nakaandar yung pambot yung mga gurus, eh, paikot-ikot ka dyan. Hinahanap mo yung, hinahanap namin yung kumpulan na dikya. Maliliit na dikya po yan oh. Yan, paborito ng isda yan. <laughs> So, yan. So, nahirapan kami dyan kasi dahil medyo may init na rin yung araw. At nakikita niyo mga kaguros na may mga kulay brown. Yan po ay mga dikya.
Kani daghan ka dyan eh.
Yan o. At tingnan yung mga huli dyan mama, mamaya mga kaguros, papakita ko sa huli.
Na. No?
Yung mga huli ng mga dikya na yan.
Pagka.
Naabutan namin yung mga iba naming kasamahan, no, mandaragat na nakahuli na sila ng maraming isda.
Na tignan.
Malalaki pa yung iba.
Ha? Lan.
Dahil sa dikya na yan, yun ang pam, ginawa ng pamain.
Go pagka.
Kaya nanguha din kami.
Pagka.
Yan o. <laughs> Ang daming dikya. Ala. Grabe, mga dikya po lahat yan mga gurus. Maliliit nga lang. Pero nakiki nahahanap mo yung ganyang maraming dikya doon sa gitna ng laot. Ayan o.
Hello.
Dami. <laughs> Napakadami mga gurus. Oh. Sa, yung hindi pa namin alam kasi mga baguhan lang kami nag, nag nananagat sa ng mandaragat, baguhan lang kami mandaragat, eh, yung hindi pa namin alam alam yung paano namin kunin yung dikya.
Puno ng dikya.
Sumubok din kami niyan, uh, nakuha namin ay yung mga salabay po, yung salabay na nakaka nakakasira ng buhay ng tao. Salabay na yun, eh hindi pala yun. Kailangan ito pala, maliliit na yan. Kasi yung una namin nakuha, yung maraming galamay, eh, hindi pala yun. Kaya pala makati masyado yun. Tumama dun sa balat ng kamay ko.
Ubos na.
To. Napakakati. Kaya tinuruan kami nung mga kasamahan namin mandaragat na ganyan po, ganito yan.
Pasensya na po at medyo magulo yung kuha ng kamera ko dahil tumatakbo kami niyan. Yan o. Ayan, yan na po, ang dami. Oh. Paikot-ikot kasi kami yan. Kaya magalaw talaga. At malabo din yung kamera ko. <laughs> Sige na. So, pa uwi na kami mga kuros at papakita ko sa inyo yung mga iba naming mandaragat, no? Na nakakahuli po ng napakadaming isda. Yan lang po pamain nila, dikya. So yun, kita, papakita ko sa inyo. Swerte ng mga kasamahan namin na yun. Eh kami, mga bagito lang kami. <laughs> Yeah. Susubok din kami, kaya nanghuli kami ganyan. Napakadaming dikya mga kaguros. <laughs> Hmm. Ayan na, papakita ko sa inyo yung mga nahuhuli ha. Yun, pakit muna tayo mga kaguros kasi pauwi na tayo niyan. At swerte yung mga nakahuli. Shout out sa inyo. Kami hindi pa kami nakasubok na yan ang pamain eh. Ayan, yan na po mga kaguros oh. Yan, naabutan namin si Kuya. Ah, ang dami niyang huling tamarong oh. Yan si Kuya na yan. Sanay na talaga sa dagat yan.
Damo.
Ang dami niyang huling tamarong. At yung isa naman yan, ayan, dapugan po yan, oh, napakalaki.
Ang pagkuha ng bilisol ko.
Yun.
Ha?
Ibang tao naman ang nakahuli niyan, ibang mandaragat.
Kinadaganan ka dito.
Napalaking dapugan.
Dawit ba?
At yung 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 iba, yan oh.
Ko.
Yan, yan malalaki na yan oh. Yan po talaga ang malakas kumain sa mga dikya na yan.
<laughs>
Yan. Oh. Ayan oh. Ilang kilo?
Buaw ka bilisol.
Oh. Tatlong kilo. Yan, yan po. Yan po ay
Buaw ko na, dagko ko na.
isda sa bato. Yan ang pinakamalakas kumain ng mga maliliit na
Patayan na gamit ha.
dikya.
Patayan na gamit ha, Winston.
Kaya susubok din kami niyan.
Ah, ikaw dito, bugsay dito ay.
<laughs>
Ha?
So, yun.
Oh.
Yan mga guys, no? At
Isura pa kayo, bugsay.
siyempre, hindi pa natin alam kung paano manghuli niyan. Kaya magpaturo muna tayo sa mga eksperto. Ang lalaking isda, oh. Swerte talaga. Huh? Ang dami. At saka talagang swerte sila gawa nung mayroon ng komprador.
Ito man buang buwan na mo na. Ha?
Yan oh. Mayroon na kagad namimili.
Ano eh.
Ko lagi. Di sa ano pita na
Pagdating mo dyan sa tumbungan,
Ah, payaw lagi.
mayroon na kaagad komprador, kaya swerte talaga. Hindi ka na mahirapang maglalako niyan.
Ay, payaw.
Oh.
Ay, payaw lagi puta kay.
Kumprahin nila kaagad lahat yan eh. Oh. Ang dami oh, tumarong oh. Oh.
Ha?
So yan.
Payaw na puta ni.
Yan po mga gros, no?
Wala na puta ito imuhang secret.
Ang dami niyang huli.
<laughs> The secret beach, na beach ato, the secret.
Eh kami, wala eh. Nanghuli pa lang kami ng pamain. <laughs> Yun, oh, yan. Kinilo na. Kinilo na. Yun.
Doktor na.
Hmm. Uy, sobra daw.
Doktor na.
Sabi niya, sobra pa. Eh, ko, wag na. Libre na yan. Oh, babalik niya yan, oh. Sabi ko, libre na yan. Oh, <laughs> libre na. Oh, shout out sa iyo, kuya.
Kayo.
Salamat. <laughs> Binigyan mo ng isang piraso, libre. <laughs> So hanggang dito na lang po mga gros. Maraming salamat sa patuloy, patuloy panonood. Stay safe always and God bless us all. Bye-bye po.